Hindi, meron ba nag-offer sa'yo na tapos na kinakailangan bayaran mo or something at magkano ito?
Hindi, ako yung nag-o-offer eh, sa mga model.
Ah, mga model.
Sa mga model. Pero, kasi syempre lalaki mga yun eh.
Oo.
Pag mga, ano, mga celebrities, ano lang yon.
Ganda lang. Pero sa mga models, magkano?
Charot. Ha? Mga model, depende sa performance, depende sa laki.
Hindi ano
<laughs> Joke lang ha. Joke lang sa ano po. Ayun.
pinakamahal. Hindi ano, that was before.
Palabiro ako, guys. Huwag kayong Opo, huwag kayong magbabash kasi ano yan, part yan lang lahat ng history natin.
Before to. Yes. Pero magkano nga, Wilbert, sabihin pinakamataas?
Ayo. Naku, panira ako ng presyo.
Hindi, okay lang yan. At magkano nga? Promise. Sige na, diretsahan.
Pinakamalaki ang nabigay ko sa isang lalaki ba? 6 digits.
6 digits, ano yun?
Opo. Ang hirap naman kasi yun eh.
Mga 30, mga 20, mga ganon.
No, 5 digits lang yun eh.
Ah, 5 digits. 100 something?
Opo, mahigit na sa
100,000, my God. Ano ba to? Brazilian ba ito? Ano, European? Ano?
Pinoy lang.
Ah, Pinoy? Pinoy?
Oo.
So, mga, ay, for sure, mga nasa 7 inches.
Hindi. Model. Mga model.
<laughs>
Oy, nako.
Charot. <laughs> Charot lang. Oh, sige.
Oo.